Uy. Huli mga katupay. Ah. Yan na. Huli mga katupay. Tilapia mga katupay. Huli mga katupay. Huli na mga katupay. Uy, palapla. Uy, tumakbo pa. Uy. Wah. Meron na pala mga katupay. Good morning, good morning mga katupay. Dito na naman tayo sa Bingwitan mga katupay, no? Dito sa may barangay Buhayang Bato mga katupay. At uh, ako pa yung tropa namin ni Daddy at saka si Pare, ay ako yung nauna kasi si Pare hindi nakasama mga katupay. At si Daddy, susunod na lang daw siya mga katupay, kaya nauna na ako rito. Gamit yung motor ni Pare. <laughs> uh, pinapahiram sa atin mga tupay. At dito sa pwestong to mga tupay, may, na, may nauna na mga tupay. At mayroon din na may dalang bangka mga tupay dito sila pumuesto. Yan, nakikita nyo ba mga tupay na may bangka dyan? Na mingwit niyan ngayon dito mga tupay. Kaya mga tupay, umpisa na natin dito mamingwit kung swertihin ba tayo mga tupay. Sana nga mga tupay may mahuhuli tayo dito mga plapla mga tupay, mga malalaking tilapia mga tupay ba, para masaya at uh, makalibre na rin ang pangulam mga tupay. Ah, siyempre, shout out sa lahat ng mga nandito ngayon mag fishing, ah, nag namimingwit mga tupay. At kay Master Mike, Master Mike, ah, dito na naman ako ngayon sa pwesto natin dito sa may mangga mga tupay. <laughs> Master, ikaw ang bida ngayon, Master Mike. Alright mga tupay, antabayan nyo na lang po mga tupay kung uh, may mahuhuli ba rin ba tayo dito ngayon mga tupay. Makakahuli rin ba tayo dito ngayon ng malaki yung nung nakaraang linggo mga tupay. Kakahuli ko dito ng isang pirasong tilapia mga tupay. Isang kilo talaga mahigit mga tupay, ang laki. Yung tinimbang namin mga tupay. Pero sa video parang hindi siya gaano kalakihan pag tinitingnan mo kasi malayo naman siya sa video mga tupay. Pero malaki talaga mga tupay. Nagulat nga ako dito mga tupay, hindi ako nakaimik eh nung paghila ko. Hindi naman siya lumalaban mga tupay paghila ko. Talagang yung pag-angat na inipit ko na kaagad sa dalawa kong hita mga tupay para di siya makaliksi. Okay mga tupay, antabayanan nyo na lang mga tupay kung may mahuhuli tayo ngayon dito mga tupay. Ayan si Kuya. Nauna si Kuya sa akin dito ngayon mga tupay. Ayan, uh, dalawa pa lang kami. Tapos yung dalawa rin na nasa bangka mga tupay. Ayan sila. Hindi lang makita mga tupay, natatakpan ng dahon ng ano, mangga. Okay mga tupay. Ulitin ko, antabayan nyo na lang po mga tupay kung may mahuhuli tayo ngayon. Uy. Huli mga tupay. Ah. Yan mga tupay. Huli ka balbon. Ulala. Huli. Huli. Hawakan muna natin maigi mga tupay kay baka makawala pa. Ayan o. Hindi na makawala yan mga tupay. Lagay muna natin sa lagayan. Ayan mga tupay. Oh, malaki mga tupay ah. Oh.
Eh, pangapat na huli na ito mga tupay. Hindi lang natin nabidyohan kanina yung tatlo mga tupay. Yan. Alright mga tupay. Huli mga tupay. Huli mga tupay. Tilapia mga tupay. Tilapia na naman mga tupay. Eh. Hop. Hop. Ayan mga tupay. Huli ka. <laughs> Lagay na muna natin sa ating lagay mga tupay. Yan mga tupay oh. Huli. Good size na mga tupay. Hmm. Okay mga tupay. Huli. Uy. Huli mga tupay. Huli mga tupay. Huli. Uh, yan mga tupay. Huli. Huli. Uy. Huli na mga tupay. Uy, malapla. Uy, tumakbo pa. Uy. Uy. Huli mga tupay. Huli. Ah, huwag ka nang kumilos. At matinik ako. Bakit pa naman? Ha? Huwag ka nang. Sige. Okay, katupay. Huli. Huli ka na naman. <laughs> Kaya mga katupay, ilagay muna natin sa box. Wah. Meron na pala mga katupay. Uhu, ay. Nalunok. Mga katupay. Ah. Huli mga katupay, huli. Yan oh. Haha. Yan oh, mga katupay ah. Woo. Ah, huli mga katupay. Ah, huli. Ang likot. Ay, grabe ang likot ah. Malaking tilapia. Ay, arroyo yata to. Ay, tilapia. Tilapia to mga tupay. Ah, likot. Grabe. Grabe yung likot oh. Huli ka, Balbon. Shout out kay Master Mike. Ikaw ngayon ang bida. <laughs> Saan ka na? Uy, wala na mga tupay. Huli mga tupay. Ah. Lakas maghila mga tupay ah. Uy, pulahan mga tupay oh. Uy, ang laki. Uy, laki mga tupay. Aray, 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 ay, uy, kalma lang, kalma lang. Kalma lang, kalma lang, kalma lang. Kalma lang. Ah, tupay oh. Ay, grabe, lapad. Ah. Ah. Tiyo. Lapad mga tupay oh. Laki. Oh.
Six finger to mga tupay. Malaki mga tupay oh. Ah. Ulala. Lagay na natin ito mga tupay para sure. Ah. Ulala mga tupay. Ha. Ay, nakawala mga tupay. Huli mga tupay. Huli mga tupay. Uy, malaki. Malaki. Uhu. Okay, ito na mga tupay. Huli. Tara. Huli ka. Master Mike, ano na? <laughs> Master Mike, ano na? <laughs> Oh, Master Mike, oh, ikaw ang bida. <laughs> Shout out. <laughs> Oh, yeah. Alright. Huli mga tupay. Okay. Ah, papla mga tupay, oh. Plapla. Up, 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 up. Up, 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 up. Ang likot mo naman. Ang likot mo naman. Papla. Papla mga tupay. Oh. Ay, grabe. Ah. Ano mga tupay. Malaki. Kita mo na. <laughs> Okay. Uy, huli mga tupay. Huli mga tupay. Huli, palapla. Plapla mga tupay. Plapla. Malaki mga katupay. Malaki mga katupay, oh. Alaki. Ha. Six finger mga tupay, six finger. Six finger na to mga tupay, six finger. La. Ah, di talaga makawala. Oh, hala. Oh, ang laki mga tupay, oh. Oh, oh. Ah. Wow, okay mga tupay, di ba? Ayos. <laughs> Mga tupay. <laughs> Nahuli ni. Nahuli. Sino nakahuli niyan?
Ano isda, ibon na lang kunin natin.
Ha? Sino nakahuli nito? Anong ibon to? Kanaway yan. May nahuli ni Daddy. <laughs> Hindi na. Ay, si Mami nakahuli nito. Ay, kawawa naman. Kaya. Ito. Up. Uy, kana. Ay, nakawala na mga tupay. <laughs> Ami. Naka, nakawala mga tupay. Ah, sumabit dito sa balahibo niya. Paghagis ni Mami? Pag, paghagis mo, Mami? <laughs> Pamira, di ko nahawakan ah. Kaya nakawala na mga tupay. <laughs> Sayang. Whew.
Oh. <laughs> Sayang mga tupay ah. Hindi ko nahawakan yung ibon. Ah, nahuli ni Mami. <laughs> Kagatan ba dyan, Dade? Kagatan dyan? Kumakagatan ba dyan? Wala kang floater? Wala kang floater? <laughs> Pambira mga tupay, nahuli ni Mami yung ibon. Pero nung pag ano ko nito mga tupay, nakawala na siya, nabunot na yung wala ibon niya mga tupay. <laughs> Ang galing ni Mami, paghagi siguro mga tupay. Eh. Na sila Mami mga tupay, saka si Daddy. <laughs> Daddy, marami ba huli? Nakarami na ba na? Saan? Tingin. Uy, maro. Marami pala. Ha? Marami pala. Oh. Ba't naka-plastic? Uy, wala. Marami pala mga tupay. Oh, malalaki pa oh. Lah, yung laki mga tupay oh. Marami. Ayos ah. Sa akin, ewan ko ilang piraso yan mamaya. <laughs> Bilangin ko mamaya. <laughs> Ewan ko kung sampu ba kaya yun. <laughs> Sampung piraso lang yata. Di ka gumamit ng floater na eh. Ako, naka-floater ako eh. Nasabit yung sa akin kanina eh. Yung palunod. <laughs> Hapon na mga tupay.
Malalim sila.
Ha? Subukan ko rin dito na ano, walang na, may floater kasi nagpayano ka na, di ba? Ako naman yung mag-floater. <laughs> Ako yung magpo-floater.
Oh, pwede dito. Tahimik tayo tubig.
Kaya nga, try ko. Okay, mga tupay, yun ang huli nila ni Daddy. Ito naman yung atin mga tupay oh. Sana madagdagan pa mga tupay yan. Hindi na rin lugi mga tupay, malalaki yan mga tupay eh, oh. Okay. Ah, <laughs> huli ano, lunok na di, lunok o malapit na matanggal. Mamaya matanggal na di, bilisan mo na. Eh, kaya, oh, malapit na matanggal na di. <laughs> Ako na kung mga tupay eh. <laughs> Baka matanggal pa. Alright, parang nalalaglag, parang naubo si Mami. Wala sa kondisyon si Mami dadi.
Wala.
Oo.
Hindi ko na sasama bukas yan. Wala ko sa kondisyon eh.
Ay, tigas naman. Tigas. Tigas dadi. Tigas.
Lumabas na yung tae niya. <laughs> Yung nakain niya.
<laughs> Tingnan ko eh. Oo, yan. Ini din. Okay mga tupay. Oh, yan pa isa. <laughs> Yan. Ah. Okay, lagay na natin sa lagayan nila ni Mami. Mami. Ah. Oh, baka mamaya tatalon eh. Okay. Ito na mga tupay. Hapon na. Pauwi na kami mga tupay. Ah, alas, alas sais na yata mga tupay. Yan oh, medyo madilim na sa kuha ng cellphone natin mga tupay. At ito na yung huli ko mga tupay, nadagdagan pa ng isa. <laughs> Mamaw yung huli na kong huli mga tupay. Tingnan nyo mga tupay ah. Ito yung huli namin mga tupay oh. Yan oh. Oh, yan ang huli ko mga tupay. At ito yung huli kong huli mga tupay oh. Ah, naka <laughs> naka nakahabol pa ng isang mamaw mga tupay. Pauwi na. Ayan, ayan sila daddy. Ayan, ano na sa kanilang motor mga tupay. Ah, mamaw talaga oh. Oh. Yan ang huli ko lahat mga tupay. Yan. Ah, diba mga tupay? Okay mga tupay. Okay mga tupay. Yun na lamang po. At uh, sino pa yung hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, paki-subscribe na lang mga tupay. Maraming salamat mga tupay sa walang sawa pag-suporta mga tupay. Ah! Ingay ng motor mga tupay. Bye-bye mga tupay. Bye-bye. See you again to my next vlog.